Twinnie. So kahapon naglakad-lakad pala kami. Nagyaya si Dada Macoi maglakad sa beach, walking in the beach. Tapos ayan, dalawang Chinese, tingin ng tingin sa twins. Nahiya na lang ako mag-video kasi sabi ko magtingin. Tapos ayan, mabilis pa sa amin maglakad ang twins. So mga turista ngayon nagsilabasan kung saang lupalop ng isla sila nanggaling dyan. Kung saan yan siya nag-hotel, naglabasan silang lahat. Tapos ang daming activities. Dito na ngayon sila sa front beach nag-boating, nag-kayak, kumukuha ng mga turista. Kasi doon yan sila sa Bulabog eh. Kasi ngayon maganda yung weather. Pag maganda yung dagat, dito sila sa front beach nagpapasundo ng mga tourist nila. Ayun. Yan si Macho-Machong Dada Macoi. Ayan siya guys. Sobrang ganda ng weather. Tapos ayan si Callum, oh. Sobrang hambog si Callum, oh. Kasi naka-necklace yan siya ng silver na malapad. Kasi nga, di bagay kay dada niya. Si Callum na lang pina-necklace niya. Astig kay Callum eh. Nag-agawan pa yan sila ni Conan ng necklace. Ayan, tatakbo-takbo na naman yan sila dyan. Ngayon lang yan nakalabas kasi nung Friday, nung July 4 lang kami nakalabas sa hospital last week. Kami ni Conan yung nauna na hospital, si Conan. Kasi nga, pinupupo siya at saka nagsuka na siya. So, parang 8 times na yung na-count ko na pupo niya. Tapos 3 times siya nagsuka. Kaya ayun, sabi ko pa-admit na lang kaagad. Tapos, yung result naman ng labs nila okay naman. Wala namang bacteria. Parang may kunting ano lang naman. May kunting infection sa blood. Walang trace daw ng amoeba na bacteria. Gusto ko sana ipa ano ba, yung pa-deworming sila. Ipurga sana.
Sabi ng doctor, paano daw ipupurga, wala naman daw silang ano, amoeba na bacteria. So sabi ko, bakit sila nagapupo tsaka nagsusuka na, so possible talaga sa kinain daw. Yun nga, kasi and then yung weather dito, grabe, grabe kalamig dito kasi sa ginastayhan namin. So madami akong iniisip, mga kung ano-ano na bakit nagapupo, bakit nagsusuka. Baka na-trigger yung nung 1 year old sila, nagka-amoeba sila kasi alam mo naman mga ano, pag nag-turn na ng mag 1 year old, lahat na lang, 'di ba, ginabite ng baby. Yan yung isa sa mga nakakainis kapag ano, sa mga graduate na ng pagiging infant. Yung kahit ano na lang ilalagay na naman sa mouth nila. So, yun nga, nakalabas naman kami ng hospital na ano, na wala naman daw silang findings. Parang ano lang yun eh, minimal na parang ano yun, yung sa tiyan, gastro, hindi ko ma, ano eh, hindi ko ma-pronounce. Basta yun, wala, both sila walang ano, walang trace ng amoeba. So, yung nung 1 year old sila, namatay na yun talaga. Kasi mga grabe din yung mga gamutan ng 10 days. So magaling din yung ano, yung pedya na pinuntahan ng lola nila. So, ayan. Ayan, oh, naglalabas na yung sunset kasi mga past 5 p.m. na ito. Yun lang talaga, yung grabing nakakapagod yung kay Callum. Kasi nung umuwi kami dito, grabe pa yung ano niya, nagpupo pa siya ulit. Yan lang muna, guys.
Mga katwini, huwag niyo kalimutan mag-like, share, and subscribe sa ating today's video. Thank you!